Good morning, guys! Happy Monday! So, ayan. Lunes na naman, guys. Duty na naman tayo. So, night shift ako ngayon. So, mag-iinit muna ako ng tubig. Kasi magatas ako ngayon. So, ayan. Linis-linis muna tayo dito sa ating labas, guys. Mamaya-maya na lang. Okay. Okay. Magatas ko, guys. Ayan. Magatas ta, guys. So, nakuha ko gatas sa tindahan kay mangutang ta. Mangutang ta buntag sa'yo.
First na ko buhaton guys, basta mamata ko buntag is mamainit sa ako na ako mag-breakfast kay para maano yung ano natin yung si tawag ni yung kalamnan mo ba is mas strength at hindi natin maano. So ayan, magpainit sa ako guys. So magkuan sa ako dito gatas sa tindahan. So ayan, utang muna tayo doon guys. Utang bayad, utang bayad. Hi! Good morning! Good morning, Palablog.
Kay mahibaw-an sa bata.
Ipakana kog milk. Good morning!
Kalibutan kay kuan nga
Psst. Good morning, Palablab.
may mga batasan.
<laughs> Good morning.
Sa bata pa na moanha na sila nini mo reklamo magay na.
Good morning.
Uy ma, sa man ni mga tao diri may mga batasan kay siya ko no murag kuan-kuanan sa mga bata dito sa mga apo niya. Sa bata pa tao ng bata kanang kuan gyud na.
Ay, namo di gatas.
Way mga batasan ko no, ang mga bata way mga batasan.
Pila gining swak ti?
Ingnan, paglakaw natin din siya na magluto pa sa wala gid sila kanang katabang kay wa gid lain nga kuan ning gawas.
14.
Talina eh, daghan man sad kuan ay mga anak nga kuan na ang mga.
Morning, Palablab. So, ayan. May milk na tayo, guys. So, mag-milk ta. Eh, para good for the body. Ayan. For the body, good. Good for the body, good, guys. So, ang isa is wala pa naligo is kay ito pa naghatod sa iyang manghod. Ang iyang manghod na teacher. So, ayan. Umiyak na naman si Isil Hope. Ang aming Isil Hope. Ano, hindi ka ni ma-charge yung cellphone. Ang aga nag-iyak ni Isil. Clingy siya ngayon, guys. So, mamaya is mag-ano ko. Dili ko sa gawas. Kay dahag sagbot. Sa kadalawon pa panilhig. Sus, daghan gyapon kayo sagbot, guys.
Dami kasing ano dito, puno. Maraming puno kasi dito sa amin. Kaya ayun. Magluto sa ako kuan guys. Anong oras pala ngayon? Anong oras na ngayon guys? Wait lang. Titignan ko yung oras natin. 6:20 pa naman. So ngayon is ano siya ngayon sa Grand Bulaluan. So pwede rin siya mamaya na lang mag kukunin ko yung ano niya. Tempura, magtimpura ako. So itong sinusuot ko guys is ito yung pantulog ko talaga. Pantulog ko to. So dalawa ito guys. Yung isa is naka long sleeve. Ayan. So ito, mataas din to. Binili ko lang to sa ano guys, sa ukay-ukay. O diba? Ang ganda. See? Maganda siya pang ano, pangtulog. So pantulog ko siya guys. Ayan, sobrang ganda, o diba? Na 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 na. Ayan. Okay lang yan guys, kahit walang cleavage. Wala akong cleavage eh. Okay lang. At least, healthy, di ba? Yan naman ang importante guys, is healthy tayo palagi. So, punta-punta tayo doon. At ganda kasi ang weather ngayon. So, arita guys, kape-kape, gatas-gatas. Ang init. Mainit pa guys.
So, ayan, may car dito. Ayan. Pero hindi amin yan. Sa ano namin yan, sa ano, sa kapitbahay ba dun sa taas. May bago kasi kaming kapitbahay doon, guys. Tapos, hindi naman sila palagi nandito, pero, kuan, tagsara sila mo ari. Pero, karon pa nila gisaka ilang sakyanan. First time nila gisaka at turon na sa ubos ang ilang sakyanan, guys. Init. Yan. Kailangan natin mag-upload araw-araw para may ano tayo. May update pa. Upload. May upload tayo araw-araw, guys. Nagibungkag na sa nimo diha. Tik-tik. Ngano imo nang kabkabon diha? Ngano imo nang kabkabon? Kabkab na sad. Sobra grabe jud kakkuha ng balay aw sa gawas ba. Nagisagbot eh. Hindi ko alam anong gagawin dito sa labas. Sobrang daming ano, dahon. So ayan. So meron akong ano dito guys, tanim. Isa lang. Ako na siyang i-transfer ang uban kay kuha na siya. Marami na siyang ano, anong tawag dito? Yung ganito ba? So ayan ba? So ayan. Nagudlot. Oh, di ba? Ito yung tanim ko lang guys, nag-iisang tanim.
So, ayan guys, tapos na ako maglinis doon sa labas. So, thank you so much guys for watching my videos. So, ayan, bukas na naman tayo, mag-upload na naman tayo bukas guys. So, another day, another vlog na sa bukas. Kay duty ko unya, night shift ko. So, bye!